Welcome to Brussels, Belgium. Kung saan mapapa-adjust ka na lang ng bonggang-bongga. <laughs> This is the adjust country. Yes. Maganda po dito sa Belgium. Dito lang kami nag-stop over sa park, kumain. Ano kaya itong punong ito? Parang pang Canada yung dahon. 'Diba?
Ayun yung box na ko
Ito pa, itapon mo na. Oh. Ibenta mo?
Sama ko mga to dati. Ay?
Sama-sama na dyan.
Sama mga to dun.
Pinagsama ko na.
Krista, tapon nga ako ng box.
Ito na. Ano pa? Ito, tapon. Yan. So, ganyan lang sila.
Babay ulit.
Kasimple. Ganyan lang po kasimple sila dito, everyone. Busin mo na, Ate Rosa.
Hmm?
Busin mo na yan. Para maitapon na.
Habang nakaupo ka.
Yan. Nagsa-sunbathing, yung ano, mostly. Kasi nga, dito sa Europe ay mostly ay winter.
Nasaan ang wet tissue? Dala sa'yo ba yung wet tissue?